Nagbabalak ka bang i-open ang inyong dashboard? Or gusto mong kumita dito sa pag-reels? Kung gusto mong malaman ng mga detalye, pakitapos lang po ang video para ibahagi ko sa inyo ang aking nalalaman kung paano i-turn on ang inyong dashboard. Unang-una, ang kailangan nyong gawin, meron dapat kayong mga gadgets na pwedeng gamitin para makapag-open ng inyong account. Pangalawa, kailangan meron na kayong mga handang F B account para makapag-open na kayo ng inyong dashboard. Ito lang dapat nyong gawin at ituturo ko sa inyo kung paano i-turn on ang inyong dashboard sa inyong mga F B account. Punta lang kayo dito sa mismong profile nyo. Dito sa may bandang left side, may makikita kayong, ah, picture profile. I-click nyo lang yon at pagkatapos may makikita kayo dito sa may bandang right side. Kapag tiningnan nyo, may tatlong dot. I-click nyo lang po yun. Kapag nakapunta na kayo sa, ah, profile settings, may makikita kayo doon na sa bandang baba, i-scroll nyo lang at hanapin nyo ang turn on professional mode. At dito, pwede nyo nang i-turn on ang inyong dashboard. I-click nyo lang yan para ma-open nyo. Kapag na-open nyo na, ito yung dapat nyong tatandaan. Marami nagkakamali dito sa maling pag-click nila. Kaya kailangan tingnan nyo mabuti kung ano yung mga kiniklik nyo. Minsan, alam na natin na naka-turn on na pwede palang ma-turn off. Gusto ko lang ipaalala sa inyo na minsan may nagkakamali dyan sa mga pag-click natin sa inyong account. Na minsan yung turn on na pwede palang ma-turn off nyo. Kaya kapag ikaw ay bago lang ang nakalagay, dapat ay turn on professional mode. Kapag bago ka lang. Kapag naka-on na ang nakalagay, turn off professional mode. Kaya yan ang tatandaan nyo. Huwag niyong kakalimutan, baka mamaya yung naka-on ay biglang may off nyo. Sayang naman ang inyong mga pinaghirapan. Mababaliwala lahat, lahat ng ginagawa nyo simula nung una pa lang kayong nag-open at bigla na lang magiging zero. At yun lang po ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan at ibahagi, i-share nyo na rin po. Bye!